Alright guys. Gising lang namin. At magdadala na kami ng isda sa Wawa. At ito yung aming nahuli. Dalawang timba. Ay, nakadalawang timba kami. Parehas puno. So, papunta na kami ng palengke at abangan nyo na lang ulit mamaya kung makakailang kilo tayo. Ayan. Alright guys, nandito na tayo sa Wawa. At
Kumuha na ako ng maaga.
Oh, lalaki ng kulapo ah. Oh, yan ba nahuhuli namin? <laughs> Ayan.
Ayun, mataba yan, bangaraw.
Wait lang, wait lang. Leia, tatlo, 4 media, pite. Pite, 4 media. Isang dalawa, isang dos media.
Ayan, ang maganda.
Ano to? Isang lista na lang ang pite, ha?
Ay, di ba ganyan ang kahapon?
Ha?
Isang pite.
Ha?
Ito kay Lea.
Oo, wow. 4 media ang kay Pite. Isang dalawa, isang dos media. Ang kay Lea ay tatlo.
Yun, mga bisugo. Kulapo, ang laki.
Oo, kaya 4 media.
Kaya 4 media.
Buyog. Usapan ano? Usapang magkapatid.
Alright, sasali na po yung isda.
Ganyan uli.
Ayan pa, oh. Yan, yung may tuldok.
Pabakaw daw, 11.
<laughs>
Doon, sa malaki, sa malaki.
Ang dami, ah. Yan. Yun ang isda sa amin. Yung mga ganyan. Ayan,
Laki nun, no.
Lang.
Sangal.
Lo, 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 padoon.
Gandang sabawan.
Ay, mahal yan. <laughs> Sobrang kamahal ng isda ngayon ay baboy, bawal kainin. Taas ang presyo ngayon yan.
Sabi ng papa mo, huwag magsaing.
Bawal ang baboy ngayon.
Wala ng baboy.
Bakit may puwit na yung ano,
May ano, may ay, buta, may buta.
Ah,
May butas yan, kaya.
Last na yun eh. Hindi, baka hindi ko pa
Ha? Ha?
yan, di
Ayun doon, oh.
Ilan ba?
dyan.
Dali ka. Wala pa, nabili pa.
Ayan, ganyan.
Ano namang kalalaki ng bini.
Hindi, maliliit yung nandyan. Ay, no.
Kaya kung hindi kaya sa local.
Sa Jukan. Oh. Nasaan ang isa niyan? Tatlo yun eh.
Inuwi ng isa.
Ba't ko ba itinago?
Hmm.
Pero yan.
29, 31.
Ay,
Sa akin yan, di binigay.
Yung maya-maya.
Ba, hinihingi nyo eh. Ayaw kinukuha.
Maya.
Kinukuha nga niya eh.
Kinuha ko na nga, hindi na nga ako nagpaalam eh. Nabili daw siya ng yelo eh. Ay ko, di ko na pinabili.
Kaya mo siya. Kunin niyo.
<laughs>
Mga big.
Alin? Hindi yun na.
Pag hinihingi, hindi yan ibibigay.
Yan, kaya yung pagtulog kahapon. Okay.
Yan, isa lang ganyan.
Pag bayan nandyan na, kuhanin niya.
Yan, yan.
Mura lang yan, na mahaba. Ayan.
Malalaki pa yung malaki.
Akin na yung isang timba. Ibukod ko lang itong maliliit.
Yan.
Ah, yan, sabihin mo.
Yung ganyan dilaw. Hindi kasama doon sa
Are.
Yan, samahin mo na yan. Ay, bukod-bukod ha, bukod-bukod.
Hoy, sari-sari calamari.
Hirap ngayon. Elpe, pwede ba ito buksan?
Bukse!
Okay.
Ay, pero hindi Wag lang gumuho, ha?
Buksan mo. Huwag gumuho. May password yan.
<laughs> Wag lang pagguhuin, ha? Mamura tayo ng barangay. Ah.
Yan, ganyan na lang.
Oo.
Yan, huwag mo isali yung mga ganyan.
Dapat may loro.
Ano mo lalagay?
Dito na po.
Yan, doon mo. Yan, yung mga tutukin ko yan.
Dalagang bangus daw.
Kailangan daw ba mo sila?
Dalagang bangus daw. Wala namang na iba. Puro ganun eh.
Dami ah. Oh. Marami ang huli namin.
Siguro ito sa tapat ng Calatagan.
Layo naman.
Isda namin, puro pareho. Parehong nang doon pa. Ang mga isda ko kung ganyan nang doon.
Ako na. Big.
Ilan?
4-8.
4-8, saktong 5. Saktong 5, kaya 4-8.
Ate, pwede pa.
Ebe! Ebe nyo!
Agoy!
Iya. Labing 15.
Be, Palawan.
18 media.
18 media.
18 media. Agoy.
Agoy.
Bale.
Wala ba?
Bale ang mani.
Hindi, ulam na lang ano.
Ano? Pabakaw ng 1 kilo.
Meron na doon.
Ano, kilo na, kilo.
Sige, wag na. Yaman na. May pagbibigyan na lang ako doon.
Kaya mo na daw.
Ano, yan na lang. Wala nang kiluhin.
Oo. Ari lang.
Pain ulit.
May.
Pain ng pain hanggat may nahuhuli.
Si Jen, nung isang araw pa rin andin.
Kaya ko naman yan.
Ah. Hindi mo lagay.
Malamig, malamig.
Neng may. Meron may-ari na yun.
Oo.
Eh, talaga na yun.
Oh, kasi, na.
Bakit ang taon-taon dito pag
Oh. 8-5. Media. Ha? 8 media. 9 media rin. Ang dami ah.
Ano, ang dami ko ngayon pa eh.
Nilaglag. Eh, kuya, paisa daw ng konti. Dili mo ilagay sa kabila.
Uwi na.
Walang yelo.
Hop! Yun, sakto. Inalis nga. Mani.
8-5. Neng, ilan ang pain mo?
Siyam. Gawin ulit.
Neng? Siyam ulit.
Ay, Mari, ilang kilo? Wala pa. Namimili. Namimili. Namimilit din eh.
9 na kilo ulit yung pain natin, guys.
Namimilit.
Shampoo. 9 kilos ulit. 9. Ito ba? Bayaran na to. Magkano na ba kilo ulit ng kabase ngayon?
Ah, patay.
60. Oh, 650 lang naman. Hindi naman kami nagtataas dito na sulo. Ano ang kinuha mo ng iyo?
Marami ako yelo ngayon pero
Ay! 3991.
3991. So, ito po yung ating pinagbentahan ay ang bigay 4.8. 270 ang kilo. Naka 1,296 tayo. Then, ang small ay 18.5. 170 ang kilo. Ay naka 3,145 tayo. Kaya napagbentahan natin ay 4,441.
Neng, ayun lang ang akin. Ayun, 6 lang yan. Ipahatid natin sa kanila.
Bayad na yun ulit yung pain natin ngayon. So, 450 ang natira sa atin ay 3,991. Ayan, guys. Mas marami yung huling natin ngayon kaysa sa kahapon.
Ano yung hinahanap?
Ayan.
Ari!
Ayun. Pakuha ko na lang.
Oo. Yung pati pasuyo mo. Ari ay 8.
Bato-bato.
8 kilo.
Mga bato-bato na ang huli.
Ah.
Hindi tayo.
Meaning 3991 ano? Ay, ano nga ba? Ang pala 3991. Ano muna daw nun? Paghahatid na lang daw. Sa ano na lang po sa Kuya Dagi.
Dagi. Diyan, pero na lang ninyo ay 2391. Ah, kuya.
391. 23, 2391.
Iyo ay.
Tama. Yung aming ano, balance na balance. So, ayan na. Alright guys, at pauwi na tayo. Bumili ako ng almusal ko. Saka yung almusal doon. Palabok lang naman ang akin dito. So, pauwi na kami. Ito na rin yung kain. Ayan. Kasi, ito yung pinatira ko. Ayan. At baka sakali may humingi doon. 100 lang naman din ang kilo niya. Kaya, alright mga ka-frozen. At pauwi na kami. Maraming maraming salamat ulit sa inyo guys sa pagsuporta niyo sa akin. Lalo na mga OFW na palagi sumusuporta sa akin dyan. Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat sa mga viewers and subscribers ko dyan. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Ayan. Bye-bye na ulit. Pauwi na kami. Ayan na mga ka-frozen at nandito na kami at nakapagbenta na kami ng isda. So, panoorin nyo na lang yung pagbebenta namin. So, aray ay bibigay natin kay Tito Henry. Tapos, ito ay sa Kuya Jeff. So, dadalhin na natin doon aring isda. Ayan. Bibigyan natin ang Tito Henry tsaka si Idol Japer. Ayan. So, dadalhin na natin tong isda. Bibigyan natin si Idol. Idol Japer. Sarado. Mars! Kuya Jeff. Tulog.
Why? May fish.
Fish, oh.
Fish, oh.
Fish. Ah.
Fish.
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 Si ano lang.
Tawag mo daw si Ann. Ibibigay isda si Manong Frozen. Isda.
JJ, mukhang masama ata ang lasa. At kakaiba ang muka. At namayat ka na rin.
Bilang mo. Bilang mo.
Oh.
<laughs> Nakandat din ako.
Nakindat eh. Be.
Bilang mo. Oh.
Be.
Wala, may food eh.
Ay, ah. Mary Ann Agravante. Ito po ang fish da.
Thank you.
Tulog si Idol.
Thank you.
<laughs> Ayan. Kaganda ba na rin?
Siyempre naman.
<laughs> Kaya ako sa'yo eh. Ayan, at naibigay na natin yung isda kay Idol. Kay Maring Ann. Tulog pa si Idol eh. Kaya dadalhin na natin na rin kay Tito Henry.
Oh!
Roy!
Ano yan?
Isda! Wala kami huli. Ba 22 kilos?
Oh, alam yan ang mga. Alisin lang na.
<laughs>
Maganda yan. Blessing yan.
Na tayo dito kaya eh. Tulog pa ang Tito Henry. So, bibigay na lang natin dito. Oh, gulay oh, sitaw. Pabigay na lang ako na rin.
Wala ba dyan si Joy?
Ayun pala.
Puta. Ano po?
Pabigay na lang ako na rin kay Tito Henry.
Itong... Thank you.
Sige. Right guys, at naibigay na natin yung isda kay Idol Japer, pero ang pinagbigyan ko ay si Maring Ann at si Idol ay tulog. Ayan, at naibigay na rin kay Tito Henry yung isda. So ayun na nga mga ka-frozen, dito na lang nagtatapos yung ating vlog. So ayun na nga mga ka-frozen. Bye-bye! I love you all!